Bumalik na sila sa mundo ng mga engkanto. Natitiyak iyon ni Miguel at isa-isa niyang tinignan ang mga kasama. Ang mag-ama ay tila natutulala naman sa lugar. Ang alaga namang kalabaw nito ay nanginginain ng damo sa isang tabi. Anong mundo ito? Tanong ni Berta habang inililibot ang paningin sa buong paligid. Ito ang mundo ng mga engkanto, sagot naman ni Janos. Napatitig dito si Berta. Talaga? Heto ang mundo ng mga engkanto? Kaya pala sobrang ganda at mukhang hindi nauubusan ng pera dahil puro ginto ang narito.
Dito na ba kami titira ng anak ko?
Tanong naman ni Mang Robert na bakas rin ang pagkamangha sa nakikita. Depende po sa inyo. Kami ni Aris ay taga rito talaga. May kakayanan lang kami na maglabas-masok sa mundo ng mga tao dahil sa aming kapangyarihan. Si Miguel naman ay isang mortal. Paliwanag ni Janos. Kailangan kong hanapin ang asawa ko. Sabi ni Atoy, narito daw siya sa mundo ninyo. Turan naman ni Miguel. Huwag kang mag-alala, Miguel. Kung narito nga si Celine, ay madali natin siyang mahanap. Wika naman ni Aris. Maaari muna kayong mamalagi sa bahay ko habang abala kami sa paghanap sa aming mga kasama. Alok ni Janos sa mag-ama. Agad namang pumayag ang mga ito. Wala naman kaming pagpipilian kundi ang umayon sa iyo, sabi ni Berta. Dinala muna nila ang mag-ama sa tirahan ni Janos kung saan malaya silang makakakilos nang walang makakapansin sa kanila. Pagkatapos bilinan ang mag-ama, ay lumakad na ang tatlo. Kinakailangan nilang baguhin ang kanilang pananamit upang hindi sila mapaghinalaan. Unang pinuntahan nila ang pamilihan sa mundong iyon. Pawang nakatakip ang kanilang mga mukha at mata lamang ang makikita sa kanila. Napakaraming tao dahil araw iyon ng pamimili ng mga engkanto. Iyon kasi ang araw na dagsa ang mga nagtitinda mula sa iba't ibang lugar. Kaya naman ay napakaraming pagpipili ang produkto. Kahit maraming atraksyon sa paligid ay wala doon ang isip ni Miguel, kundi sa paghahanap kay Selena at Celso na naroon din sa mundong iyon. Bawat nakakasalubong ay kanyang tinititigang mabuti. Samantala, sa puno ng buhay na pinagkukublihan ng magkapatid na si Celine at Celso, pawang nakapanglumbaba lamang sila. Parang ubos na ang kanilang lakas para lumabas pa sa araw na yon.
Araw ng pamilihan ngayon. Ayaw niyo bang pumunta roon? Baka may magustuhan kayong bilhin, ako na ang bahala. Wika ni Leia. Siya ang pansamantalang kumupkup sa magkapatid simula nang mapunta sa mundong iyon ang dalawa. Walang buhay na sumagot si Celine na, "Hindi na lang siguro. Nais ko munang magpahinga sa araw na ito." Wika ni Celine. Ganon din po ako. Parang nauupos akong kandila. Maaari bang matulog na lang ako maghapon? Turan naman ni Celso. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo matulungan sa problema ninyo ha. Malungkot nitong pahayag sa kanila. Napatingin naman dito si Selena. Hindi mo kailangan humingi ng pasensya sa amin. Kami na nga itong maraming abala sa iyo eh. Ang dami mo lang naitulong sa amin. Sobra-sobra na yon. Tama si Ate Celine. Kami dapat ang humingi ng pasensya sa iyo dahil sa muntik-muntikan mo ng pagkapahamak ng dahil sa amin. Dagdag pa ni Celso. Naku, tama na ang drama natin. Baka magkaiyakan pa tayo dito eh. Ang mabuti pa ay magluluto ako ng masarap na ulam na natutunan ko ng minsang magtungo ako sa mundo ng mga tao. Wika ni Leia sa kanila. Natuwa naman ang magkapatid at nawala ang nararamdamang katamlayan sa kanilang katawan. Habang nasa kusina nga ay biglang naalala ni Leia na may iba pang kulang na rekado. Nagrepresenta na lang si Celso na siya na lang ang pupunta sa pamilihan. Hinintay lang niyang mailista ang kinakailangan bilhin at lumakad na rin. Habang papunta siyang pamilihan ay bigla siyang natigilan para kasing may naaamoy siyang pamilyar sa kanya. Sandali siyang huminto at pinakiramdaman ang buong paligid at maging ang mga taong nagdaraan. Nang wala namang mapansin na kakaiba sa paligid ay tumuloy na siya sa pamilihan para makabalik agad. Sa tulong ng mahika ni Leia ay natatakpan ang pagiging tao niya. Magkaganoon man, kailangan pa rin nilang mag-ingat dahil may ibang nilalang na mas malakas ang pang-amoy. Sila ang nakakataas na engkanto sa mundong iyon. Pagkarating sa pamilihan ay agad niyang pinuntahan ang tindahan ng mga sangkap na kailangan niya. Nilabas na rin niya ang listahan na dala. Nakompleto naman niya ang mga nasa listahan. Pauwi na sana siya nang makita ang tindahan na maraming klaseng damit na kahalintulad sa mundo nila. Lumapit siya rito at nagtingin-tingin na rin baka may magustuhan siya at mabilhan na rin ang kapatid.
Sa di kalayuan ay nagpalingalinga ang tatlo nang biglang may ituro si Aris. Tignan ninyo, may tindahan ng mga damit roon oh. Ang yari eh, katulad sa mundo ninyo ni Miguel. Tara, baka may mabili tayo. Anito sa kanila. Napatingin naman ang dalawa doon. Isa lang ang namimili sa kasalukuyan sa tindahan na iyon. Hindi katulad sa iba na dagsa ang mamimili. Hindi tayo pumunta rito para mamili. Wika ni Miguel sa kanila na iniwas ang paningin sa tindahan ng mga damit. Pasensya ka na, Miguel. Baka lang pwede nating pagsabayan ang pamimili habang naghahanap tayo. Turan pa sa kanila nito. Mabuti pa doon tayo banda. Hindi pa natin nalilibot ang lugar na iyon. Wika ni Miguel na nagpatiunan na sa paglalakada. Sumunod naman sa kanya ang dalawa habang si Aris ay sumusulyap pa sa tindahan ng mga damit. Samantala, masayang umuwi si Celso na dala ang mga pinamili na sangkap at damit na para sa kanila ni Selena. Hayan, bumili na din ako ng damit natin ha. Tignan mo, parang kahawig ng damit sa mundo natin. Wika ni Celso. Oo nga no. Salamat. Nakangiti naman na sabi ni Leia habang nakatingin sa kanilang magkapatid. Sina Celine at Leia na lang ang nagluto sa kusina ng bahay ng huli. Samantalang si Celso ay nagpaalam na na lalabas muna. Iba talagang nararamdaman ko. Kailangan ko munang maglibot-libot para, para siguro makapag-isip. Wika ni Celso sa kanyang sarili. Hindi na siya nagpaalam sa dalawa. Hindi naman siya magtatagal sa labas. Habang naglalakad, naaamoy na naman niya ang pamilyar na amoy na iyon. Sinundan niya iyon hanggang makarating siya sa kakahuyan na puro ginto ang nasa paligid. Maging ang mga puno ay nagniningning sa kulay ginto nito. Manghang-mangha si Celso habang naglalakad at pinagmamasdan ang buong paligid. Siguro dito nakatira yung maharlikang sinasabi ni Lea sa amin. Saan kaya ang bahay nila dito? Bulong ni Celso sa sarili. Habang tumatagal ay lumalakas ang pamilyar na amoy na iyon. Parang malapit lang sa kanya. Sa di kalayuan ay may nakita siyang tatlong engkanto. Napakagara ng kanilang kasuotan. Nakatayo ang mga iyon sa malaking puno na kulay ginto. Nakatalikod ang mga ito sa kanya. Namangha siya nang biglang bumukas ang pinto ng puno at pumasok sila. Iyon pala yun. Ibig sabihin, ang lahat ng puno dito ay kanilang tirahan. Teka lang, parang sa kanila nanggaling ang pamilyar na amoy. Nang pumasok sila sa loob eh, nawala din ang amoy.
Wika pa ni Celso muli sa kanyang sarili. Akmang hahakbang na siya palapit sa punong pinasukan ng tatlong engkanto nang biglang may humarang sa kanyang daan. Si Leia. Anong ginagawa mo rito? Bawal ang mga katulad natin sa lugar na ito. Halika na sa bahay at baka mayroon pang makakita sa atin dito. Wika ni Leia dito sa kanya at saka hinila na ang kanyang kamay. Walang nagawa na sumunod na lamang siya rito. Napalingon pa siya sa punong iyon. Pagdating sa bahay ni Leia ay sinermonan pa siya ng kanyang kapatid. Ikaw talagang bata ka. Anong ginagawa mo sa lugar na yon? Buti walang nakakita sa'yo. Sa susunod ay wag na wag ka nang lalabas nang wala naming pahintulot. Maliwanag ba, Celso? Sabi ni Selena. Oo, ate. Nakatungo na tugon ng binatilyo. Ngunit sa likod ng isipan ni Celso ay tila mayroon nag-uudyok sa kanya na balikan ang lugar na iyon. Partikular na ang punong pinasukan ng tatlong engkanto. May kakaiba siyang nararamdaman at kailanman ay hindi pa siya binigo ng talas ng pakiramdam niya. Nangako sa sarili na oras na magkaroon ng pagkakataon ay babalik siya doon. Ang sarap mo talaga magluto, Leia. Kuhang-kuha mo ang luto ng mga tao. Puri ni Celine sa babae. Si Celso naman ay tahimik lang na kumakain ngunit hindi rin maipagkakaila na nasarapan din ito sa luto ni Leia. Gagayahin ko to para mapatikim ko kay Miguel. Doon sa asawa ko. Nagkalambong naman bigla ang mukha ni Celine nang mabanggit ang pangalan ng kabiyak na matagal na nitong hinahanap. Huwag ka nang malungkot, Celine. Naniniwala ako na magkikita pa rin kayo ng asawa mo. Wika naman ni Leia. Tama si Leia. Naniniwala ako na malapit na muli kayong magkita. Segunda naman ni Celso para mawala ang bigat sa dibdib ng kapatid. Pinilit na mangumiti ni Selena sa kanila sa kabila ng nag-uumpisa na namang sumikip ang kanyang dibdib dahil sa kalungkutan. Habang nagkakasiyahan ang dalawang babae at nahulog naman sa malalim na pag-iisip si Celso. Hindi siya mapakali sa hindi malamang dahilan. Nag-umpisa lamang iyon nang pumunta siya ng pamilihan. Um, Ate Celine, pwede ba ako lumabas sandali? Alanganing ngiti pa ang gumuhit sa labi ng binatilyo. Matagal muna siyang tinitigan ni Celine. Nagdadalawang isip kung papayagan siya. Sige na te, hindi naman ako lalayo eh. Pupunta lang ako ng pamilihan. Marami kasi akong nakita na magagandang pwede nating bilhin. Dagdag pa ni Celso.
Payagan mo na ang kapatid mo. Baka naiinip dito sa bahay. Basta huwag ka lang gagawin sa mga lugar na sinabi ko sa'yo na bawal puntahan ng mga katulad natin ha. Wika ni Leia. Sige, basta huwag ka magtatagal doon ha. Pagpayag na rin ni Selena. Nagmamadali namang lumabas na si Celso nang marinig ang pagpayag ng kapatid. Pumunta muna siya sa pamilihan. Gusto lang niyang malibot-libot sa lugar at saka siya tutungo sa lugar na iyon. Matapos magsawa sa kakaikot sa pamilihan ay umalis din si Celso. Habang naglalakad, may nakasalubong siyang apat na engkanto at hindi maganda ang aura ng kanilang pagbumuka. Para bang mga sanggano sa mundo ng mga tao. Kunwari ay hindi niya napansin ang mga ito. Lalampas na sana siya nang biglang humarang ang mga ito sa kanyang daraanan. Hindi ka engkanto ah, sabi ng isa na matalim ang titig sa kanya. Sinalubong niya ang tingin nito. Nagtagisan sila ng titig. Umalis kayo sa daraanan ko kung ayaw ninyo mapasama. May pagbabantang turan naman ni Celso. Nagkatinginan naman ang apat bago nakangising tumingin muli sa kanya. Ikaw pa talaga matapang ah, saad ng isa sa kanila. Bago pa makagawa ng anumang hakbang ang apat, ay inunahan na ito ni Celso. Isang bigwas ang kanyang pinakawalan sa engkanto na nasa kanyang harapan. Bago pa makahuma ang tatlo, ay binigyan niya na ang mga ito ng tigi-isang sipa. Ngunit parang baliwala lamang sa mga ito ang kanyang ginawa. Lalong nangdilim ang mga mukha ng mga ito sa galit. Nakalimutan ni Celso na sa mundong iyon ay mas dihamak na mas malakas ang mga ito kesa sa kanya. Kumuyom ang kanyang kamao at inihanda ang sarili sa isang laban. Sabay-sabay sumugod ang mga ito. Mabilis din ang bawat galaw nila na hindi siya makasabay. Namalayan na lang niya ang pagbagsak ng katawan sa lupa.
Gawin na lang natin siyang pataba sa lupa.
Narinig pa ni Celso na sabi ng isa sa kanila. Habang nag-uusap ang apat at nawala ang atensyon sa kanya, inipon niya ang buong lakas at saka tumayo. Bago pa matanto ng apat ay nakalayo na siya sa lugar na yon.
Hindi na niyang ginawang lumingon pa sa mga ito. Basta tuloy-tuloy lang siya sa pagtakas sa mga ito. Hindi na niya namalayan na nakarating na siya sa magubat na parte kung saan puro ginto ang mga puno. Pilit inaalala kung saang puno pumasok ang tatlong engkantong nakita. Ngunit dahil pare-pareho halos ang mga punong naroon ay hindi na niya matandaan pa. Sandali siyang huminto at saka sumandal sa katawan ng puno. Masakit ang buong katawan niya at may mga pasapa sa mukha. Grabe, ang lakas ng mga yon. Parang bato ang mga kamao. Hindi man lang ako nakaganti. Di bale, babawi na lang ako sa kanila. Wika niya sa kanyang sarili. Nang makapagpahinga sandali ay saka na siya naglakad muli. Maya-maya ay napapakamot na lang siya sa ulo. Hindi niya kasi alam ang daan pauwi sa bahay ni Leia. May isang oras na yata siyang naglalakad ngunit hindi pa rin niya o hindi pa rin siya makaalis sa lugar. Balak na sana niyang bumalik sa pinanggalingan nang marinig ang pamilyar na boses. Hindi siya maaaring magkamali. Nang lumingon siya sa pinanggalingan ng boses ay ganoon na lang ang kanyang pagkagulat dahil ang may-ari ng boses na kanyang narinig ay walang iba kundi ang kanyang Kuya Miguel. Akmang tatawagin niya ito nang biglang may sumaklob sa kanyang ulo at naramdaman na lang niya ang pagbuhat sa kanya. Pilit siyang nag-uumalpas ngunit malakas ang hawak sa kanya. Kahit anong sigaw rin niya ay tila walang boses na lumalabas sa kanyang lalamunan. Pinagsisipa pa niya ang may hawak sa kanya ngunit tila hindi ito nasasaktan man lang. Lalo tuloy siyang nanghina hanggang sa siya na mismo ang huminto sa ginagawang pagpalag. Hindi niya alam kung gaano katagal na buhat siya ng nilalang na iyon. Basta naramdaman na lamang niya ang paghinto nito at paghagis sa kanya. Napaigik siya nang maramdaman ang pagtama sa ulo sa matigas na bagay. Siya na mismo ang nagtanggal ng saklob sa ulo. Tumambad sa kanya ang nakakapangilabot na itsura ng isang nilalang. Malahigante rin ang laki nito. Kaya pala kahit anong gawin niya ay hindi man lang ito nasasaktan. Anong kailangan mo sa akin? Nasaan ako? Bakit mo ko dinala dito? Sunod-sunod na tanong ni Celso dito.
May batas sa mundong ito na bawal ang mabababang engkanto sa lugar na iyon. Ngunit naroon ka. Bilang parusa ay gagawin kitang alipin habang buhay.
Anito sa kanya sa malagom na tinig. Hindi naman makapaniwala si Celso sa maaari niyang sapitin sa oras na hindi siya makatakas dito. Nagpalingalinga siya sa paligid, ngunit wala ni isa siyang matatanaw kundi puro patay na puno sa paligid. Ni isang halaman ay wala siyang natatanaw man lang. Makulimlim din ang buong paligid na tila laging nagbabadya ang ulan. Muli siyang napatingin sa nilalang na bumihag sa kanya. Walang ekspresyon ang mukha nitong nakatitig lang sa kanya. Ngunit batid niyang hindi maganda ang naglalaro sa isipan nito ng mga oras na yon. Samantala, nakita naman ni Miguel ang malahiganting nilalang na tila may buhat-buhat. Hayaan mo na yun, Miguel. Marahil ay may nahuling mababang klase ng engkanto na pagala-gala dito sa lugar na to. Paliwanag ni Janos nang magtanong siya. Ano ang balak niya sa nahuli niya? Tanong pa ni Miguel. Dalawang bagay lang. Maaring gawin siyang pagkain o gawing alipin habang buhay. Alam naman kasi ng ibang engkanto na bawal sila dito, ngunit pilit pa rin silang gumagawi rito. Tugon sa kanya ni Janus. Napaharap naman sa direksyon na pinuntahan ng malahiganting nilalang si Miguel. May kakaiba siyang nararamdaman na hindi niya mapaliwanag. Meron din tila nag-uutos na sundan niya ang mga yon. Huwag ka nang mangialam pa, Miguel. Tara na, umalis na tayo para marami tayong mapuntahang lugar. Wika sa kanya ni Janos na tila nabasa ang iniisip niya. Ngunit nagulat ang dalawa nang bigla siyang tumakbo sa direksyon na pinuntahan ng malahiganting nilalang kanina. Nagtinginan naman ang dalawa at wala nang nagawa kundi sumunod sa lalaki. Pagdating sa magkasangang daan ay huminto sa pagtakbo si Miguel. Ilang sandali pa ay nasa kanyang tabi na ang dalawa. Miguel, sigurado ka ba sa gagawin mo? Tanong ni Janos. Humarap naman sa kanila si Miguel. Oo, ngayon ituro niyo ang tamang daan. Sagot ni Miguel. Napuno naman ng alinlangan ang dalawa, ngunit sa huli ay sinabi din ni Janos na sa kanan ang tamang daan. Nagmadali na rin sila hanggang makarating sa lugar kung saan walang nabubuhay na kahit ano.
Nang inilibot nila ang paningin sa buong lugar ay tuyo ang mga halaman sa buong paligid. Makulimlim din ang paligid. Naramdaman nila ang biglang pagyanig ng lupa. Namataan nila ang papalapit at malahiganting nilalang sa kanilang direksyon. Sa dako roon ay may isa pang nilalang na tila hinang-hina na nakasandal sa malapad na bato. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Miguel. Celso! Tawag niya sa binatilyo na tila wala ng buhay. Ang dalawa naman ay hinarap ang malahiganting nilalang habang tila hirap na hirap na humakbang palapit si Miguel sa binatilyo. Maging sila ay nanlumo, hindi malaman ang gagawin at sobrang bigat din ng kanilang kalooban. Nang harapin nila ang nilalang na bantay sa lugar na iyon, hindi na sila nagdalawang isip na tapusin na ito dahil sa matinding galit na ginawa nito sa binatilyo. Habang abala ang dalawa, si Miguel naman ay sinusuri ang binatilyo. Puno ng sugat ang buong katawan nito. Bali-bali din ang buto-buto nito sa buong katawan. Nang hawakan niya ang dibdib nito, ay nilukuban siya ng matinding takot dahil napakahina ng tibok ng puso ng binatilyo. Agad niyang kinuha ang maliit na botelya sa kanyang suot at saka pinainom ang huling patak ng laman ng botelya. Naghintay pa siya ng ilang sandali bago nagmulat ang mga mata nito. Kahit matindi ang natamo nitong pinsala ay nagawa pa rin nitong ngumiti sa kanya bago napangiwi. Maya-maya, muling nawalan ng malay ang binatilyo ngunit panatag na ang loob ni Miguel na ligtas na ito sa anumang kapahamakan.